Okay, mga minamahal ko mga kababayan, magandang magandang araw po sa inyong lahat. So muli po, nandito na naman po yung lingkod, Epifaniolabrador, dito po sa ating programa ang Reaction Mo, Birada Ko. So bago po tayo mag-umpisa mga minamahal ko mga kababayan, gusto ko muna pong sabihin sa inyong lahat na talagang proud na proud po ko sa ating mahal na Pangulo, sa kanya po pagiging matibay, sa kanyang pagiging professional, higit sa lahat sa kanyang pagiging makatao at makadiyos. Alam niyo po mga minamahal ko mga kababayan, sa dami po ng pagsubok na dumaraan po dito sa ating bansa, mga trahedya, bagyo, lindol, at kahirapan, lalong-lalo na yung usapin po sa flood control, sa mga anomalya sa flood control projects na yan, na kung saan ay nakikipaggera po ang ating mahal na Pangulo sa mga kawatan na dahilan kung saan ay marami pong namamatay ng mga Pilipino dahil sa kanilang pagnanakaw sa pera ng taong bayan. Alam nyo, kung ako lang siguro yung ating mahal na Pangulo, malamang sumabog na po ako sa galit. At malamang baka may nasabi na akong mga hindi magaganda. At malamang gagamitin ko na yung aking kapangyarihan para magbaba ng martial law. Pero alam nyo, masasabi ko na talaga na kung mabuting kalooban ng pag-uusapan, kung ikukumpara po natin yung kalooban ng ating mahal na Pangulo sa kalooban po o sa maiitim na budhi o sa maiitim na kalooban nitong mga Duterte, masasabi talaga natin katangi-tangi, no? So, alam nyo, sabi nila weak leader daw ang ating Pangulo. Alam nyo, malamang kung si Sara Duterte ang naging Pangulo at ang ating mahal na Pangulo ang naging Vice Presidente, malamang ang mangyayari nito, kasi nakita nyo naman kung gaano katanga, kung gaano kabobo, kung gaano ka-irresponsable ito pong si Sara Duterte. Malamang ibababa po ito sa kanyang posisyon at ibibigay niya yung pasanin sa ating mahal na Pangulo, no? So kaya nga ngayon, mga minamahal ko mga kababayan, sa totoo lang, Talagang masasabi kong wala na akong nakita pa na pinakamatibay, pinaka-professional at pinakabuo ang loob na Pangulo na nasaksihan ko. Wala nang iba kundi si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Sa kabila ng mga pagsubok, kasama na dito yung paninira, pananakot, pagbabanta, ay nagiging kalmado po siya. Nagiging mas lalo siyang nagiging mas matibay at mas lalo niyang ipinapakita sa mga nagsasabing weak leader siya yung kanyang pagiging mahusay, pagiging matibay, pagiging malakas ang loob, no? So sa totoo lang mga minamahal ko mga kababayan, ang magagawa lamang po nating mga Pilipino, ang magagawa lang po natin para po sa ating mahal na Pangulo, alam nyo kung ano. Unang-una po, panalangin. Para po bigyan po siya ng lakas, mas lalong lakas ng loob, para mabigyan po siya ng mas lalong, mabigyan siya ng mas matalinong pag-iisip. At syempre, iligtas siya sa lahat ng mga masasamang loob, katulad po ng mga Duterte. Eh sa totoo lang po, mga minamahal kong mga kababayan, may narinig po ko na talagang pinagpaplanuhan na po na kunin ang buhay ng ating mahal na Pangulo at minamadali na po nila yan. Lalong-lalo na po ngayon na mukhang kumikilos na po ang ICC. No, lalong-lalo na po, natuklasan na po ni Bato de la Rosa na siya po ay may warrant na. So, alam naman natin na kung si Bato de la Rosa ay may warrant na, si Bong Go ay meron na rin, malamang. Hindi pa lang natatanggap ng DOJ, hindi pa lang natatanggap ng Ombudsman, hindi pa lang natatanggap ng ating mahal na Pangulo. Pero may warrant na na paparating. So malamang sisikapin ng mga ito na bago makarating sa kanila o bago ihain sa kanila yung warrant of arrest na galing po sa International Criminal Court, malamang sisikapin nilang maipatumba o maipapapatay itong ating mahal na Pangulo. Nang sa ganon, mapasakamay po ni Sara Duterte yung kapangyarihan na pwedeng pumigil o pwedeng kumontrol sa lahat po ng mga kapulisan, kasundaluhan at iba pang mga departamento na mayroon po tayo dito po sa ating bansa.
Dahil nakikita po kasi nila at nakikita nila na pagka hindi na ipababa si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. o napababa, eh talagang malapit na po ang kanilang mga katapusan. At tiyak pagbabayaran po nila yung kanilang mga kasalanan, hindi lamang po sa mga Pilipino, kundi yung kasalanan nila sa Diyos na makapangyarihan sa lahat. Eh, eto na nga, gumugulong na rin pati yung kaso ni Sara Duterte. O dahil nalaman na ni Sara Duterte na gumugulong na yung kaso ni Sara Duterte sa Ombudsman at pinapahalukay na rin yung kanilang SALN, iniimbestigahan na rin si Paolo Duterte sa mga katiwalian niya sa Davao, ayun. Kaya nagkukumahol sila na sa lalong madaling panahon ay mapatay nila ang ating mahal na Pangulo o makuha nila ang buhay ng ating mahal na Pangulo. Nang sa ganon, makontrol nila ang buong Pilipinas. Nang sa ganon ay hindi sila mapanagot sa kanilang mga kasalanan. So kaya nga ang atin lamang pong maitutulong tulad po ng sinabi ko ay ipanalangin po ang ating mahal na Pangulo laban po sa mga dyablo o sa mga masasamang loob na gusto pong kumuha sa buhay po ng ating mahal na Pangulo. Kaya sa mga kababayan natin, lalong-lalo na po sa mga makadiyos na kaisa natin, ipanalangin po natin ng taimtim ang buhay po ng ating mahal na Pangulo. Nakikita nyo naman yung kanyang kahusayan sa kabila ng mga pagbabanta sa kanya. Alam ng ating mahal na Pangulo na meron ng patong ang kanyang ulo. Pero mas minamabuti po niya, mas ninanais niyang lumabas sa palasyo, tignan ang kalagayan ng mga Pilipinong nasalanta ng bagyo, tignan yung kalagayan ng mga Pilipinong naapektuhan ng lindol, at iba pa. Alam nyo kung ibang presidente yon, hindi lalabas ng ano yon, hindi lalabas ng palasyo yon. Bakit? Eh alam niya na may ano na ang buhay niya. Kumbaga may nagtatangka na sa buhay niya dahil may isang tao na gustong tumakas o takasan yung kanyang pananagutan sa mga Pilipino. At wala na pong iba kung alam niyo na kung sino yun. Walang iba kundi yung magkakapatid na mga Duterte na kung saan may pananagutan po sa ating inang bayan. At syempre kasama na po dyan yung mga kaalyado nila na naging kasama nila. Eh, lalong-lalo na to si Villar, si Mark Villar, lalo na si Escudero, lalo na si Jinggoy, lalo na si Villanueva.
'Di ba? So, isa po yan, mga minamahal ko mga kababayan, sa nagnanais po na mawala po sa upuan o sa posisyon ng ating mahal na Pangulo nang sa ganon makaligtas po sila sa kanilang pananagutan sa taong bayan. So, kaya ipanalangin po natin na sana po manaig po ang katarungan, manaig po ang kabutihan, manaig po ang ating mahal na Pangulo sa mga taong ito. Dahil alam naman po natin na itong mga taong ito, hanggat sila'y nakaupo dyan, hindi po aasenso, hindi uunlad ang ating bansa, sapagkat sila po'y mga anay o mga salot na sumisira po sa magandang kinabukasan ng ating inang bayan. Kaya sa ating mga kaparian, kapasturan, lahat po ng mga religious leader, maliban lang po sa mga kulto, eh, ipanalangin po natin ang ating mahal na Pangulo. Na gabayan siya, bigyan siya ng lakas ng loob at tapang para harapin pa lalo yung mga pagsubok sa kanyang buhay. No? So, yun lamang po, mga minamahal ko mga kababayan. So muli po, tulad po ng sinasabi ng inyong lingkod, mabuhay po ang ating inang bayan, mabuhay po ang nagmamahal sa ating inang bayan. Maraming maraming salamat po.